Pagbabiyahe ng manok.
Yung pagbibiyahe ng manok papunta sa from your farm, papunta sa sabungan ay napakasimple lang. Number one is, ang tawag ito, anong, anong dala mo sa sasakyan papunta ron? Aircon ba o hindi? Pag hindi aircon, bumiyahe ka na madaling araw, yung wala pang araw, parang hindi may, hindi may stress sa manok, dan mainit. Makapunta ka sa, sa sabungan na ang manok mo sariwa, hindi, hindi nahihirapan sa biyahe. Yung isang technique dyan ay yung position ng mga manok sa, sa loob ng sasakyan. Now, ang manok dapat hindi nakaharap sa driver, sa harapan ng kotse. Dapat nakabalagbag. No? Parang hindi uugoy-ugoy yung, yung manok mo pagka nagpreno huminto. Kailangan talaga ang dapat naka-sideways yan. Saka tawag ito, hanggat maaari, gumamit ka ng sasakyan.